Good evening mga kadauntless! At tara na ulit tumakbo ngayong gabi. At ngayon na naman po tayo ulit makakatakbo sa gabi dahil nga tumatakbo na naman po ako sa araw. So dahil kahapon, maulan, pero habang pinapasyal ko yung mga alaga kong aso, binibilisan ko rin yung pagtakbo ko at tinitrain ko yung alaga ko. Pero si Dingdong yung laging gustong tumakbo. Kaya ngayon mga kadauntless, tara na ulit. Kahit po mga thirty minutes lang po tayong tumakbo para na rin po tayong, uh, nakapag-training basta habang walang ulan. Kaya tara na mga kadauntless at huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe at uh, please support my YouTube channel at sana po mag-member na po kayo para po matulungan natin ang ating mga astray animals na nangangailangan po ng tulong sa abot ng ating makakaya. Time check is six fifty-four na po ng gabi. Hi mga kadauntless, at nakatapos na rin po tayong tumakbo ngayong gabi. At uh, I think, hindi ko lang alam kung more than thirty minutes po tayo or less than thirty minutes. But uh, pasalamat na po tayo at nakatapos na tayo ngayon. At ngayon naman kailangan na po natin na mag-cool down para masabi natin uh, yung ating mga legs, buong katawan natin ay muling naibalik po yung dating sigla because of running. Siyempre kapag nagra-run po tayo, posibleng yung ating mga katawan mamanhid kapag sobrang bilis or uh, nabaguhan ulit na muling bumain po natin. So kailangan natin mag-cool down. Cool down. At thankful na po tayo kay Lord na Tayo po ay nakapag-jogging na. Isang malaking bagay na po ito para sa ating sarili.
Hey, ikaw ba yan?
Yes.
Bye.
Tara na.
Para may...
Hindi ka mag-iwan mo. Yung cellphone mo, ilawan mo. Four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh. Thank you mga ka-Dauntless na muli niyo akong sinamahan ngayong gabi at sana po ay suportahan niyo ang aking YouTube channel na mag-subscribe po kayo, mag-comment at mag-member na po sana sa kayo para po sana matulungan natin ang ating mga Asher animals. That is worth only fifty pesos po yan pag nag-member po kayo sa akin at makikita niyo po dyan. At maraming maraming po salamat. Hanggang sa muli. Mahal ko po kayong lahat. Mag-ingat ang lahat!